Hi mga mi! So, for today's video, itatry natin tong prutas na apelido ko. So, do you think ano yon? So, my name is Mylene and my surname is Durian. At ito po ay pinuntahan pa namin sa Sydney, Australia. So, ito na siya, ang Musang King. So, itong Musang King na to is sabi nila sikat sa Malaysia. At gusto ko din itry kasi nga hindi naman ako laking Davao. Ako'y laking Metro Manila, specific Tondo, Manila. So, gusto ko itry. At itong Musang King, nabili namin siya, ang mahal. So, 400 gram worth $26. So, siguro equivalent sa Philippine peso is nasa 1,000 plus. So, ayan siya. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, marami ng types ng durian ginagawa na nilang candy, yung mismong prutas. So, ito, eh, try ko lang. Gusto ko lang din itry. At syempre, gusto ko mahalin <laughs> ang aking apelido na durian. So, hindi ko din alam bakit durian yung apelido ko. So, siguro sa ninuno namin, ganon. So, share ko lang sa inyo yung experience ko. Medyo maamoy siya, pero hindi naman siya ganon kabaho for me. At lagi kong naririnig na talagang laging out of stock. High quality siya, pero mababa yung supply. So, ito ay galing made in Malaysia. Malaysia, yun. So, consider siyang prutas. So, ito yung loob niya. Kinuha ko na. Yan. Kasi sa freezer, pina-ano muna namin. Tunaw ng onte. So, ayan. Ito. And nakalagay sa likod is pwede din pala sa gumawa ng durian muffin. Wow! Pero sa ngayon is susubukan ko muna siya actual. So, siguro to hiniwa-hiwa na dun sa prutas talaga at nilagay na lang dito. Hindi siya masyado mabaho para sa akin. So, yan siya. Ayan, kumuha lang po ko ng gunting kasi hindi ko alam na kailangan dito. So, i-review natin based off my experience itong durian. Excited ako ng onte. <laughs> Pero nakatikim naman ako dati nung nasa Pilipinas pa ako. Pero malay mo iba, lasa or syempre na-export na sa ibang lugar. Ayan. Maamoy na yung kamay ko. So, <laughs> better mag-gloves ako kasi baka narinig ko parang whole day. Baka magstay sa aking kamay. So, pasensya na, medyo maarte. Sure, peace, bashers. So, ayan. Ito na siya.
Hindi naman siya yung super baho talaga. Siguro, nasanay na rin ako. So, try natin kung matamis or masarap. Ito, first bite. <laughs> Matamis siya na medyo bitter. Pero mas lumalabas yung tamis niya. For me. Pero good luck sa bunganga ko kasi nag-stay talaga siya. <laughs> So, ayan. Ito. Isa lang yung kakainin ko today. Papatikim ko sa mga kasama ko dito sa bahay para damay-damay na kami. Lahat na kami nakatikim ulit ng durian. Commonly siya, lagi siyang out of stock in fairness. Nakailang Asian grocery store kami. Pumunta kami sa Sydney. Tapos, walang stock. So, sa isang, nakalimutan ko po kung anong Asian store siya. Pero, yun, nakabili kami. Ang mahal nga lang. Pero, once in a while lang naman. <laughs> Gusto lang natin itry. So, kayo po, nakatikim na ba kayo ng <laughs> durian? Ay, ito. Kakainin ko to. Yeah. Yun nga, bittersweet siya talaga. Bittersweet na durian. Kaya siguro Musang King. Siguro, ayun, maganda siya gawing candy. May natikman na din ako dati na candy. Hindi mo na siya malalasahan. Meron pa din na onting durian na lasa, pero parang matamis na lang. Kaya naman. Ito, kain ko siya. Ayan. Ayan siya. So, ito. That's all for today. Hindi ko na siya mauubos kasi gusto ko i-try sa mga friends ko dito, mga kasama ko dito sa bahay. So, that's all for today. Thank you all for watching. Hopefully, ito yung pamumuhay namin dito sa Australia. So, hopefully, manood niyo yung ibang video ko, ganyan. So, thank you all for watching and have a good day.